Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs TV Vlog, ang sa inyo'y bumabati. <laughs> Diyos ko po, Rudy! Charot! <laughs> Second day na ng pag-aayos ng tindahan. Ito yung first project ni Ka Labs TV Vlog. Yay! <laughs> Diyos ko po, Rudy! Marami pa rin kulang, di bale, unti-unti lang. Mapupunuan ko din. Basta saan ba't mapupuno rin kita? Ang target ko dito, mga 2 months okay na. Maybe hanggang ano pa eh, December, maganda na to. Chinek ko ang mga ilaw, okay na. Kumpleto ng mga ilaw. Sabi daw, dati pala itong pwesto, dating paggawaan ng pandesal. Kaya ang gagawin ko, magsisikap akong mabuti para sa sarili ko. Para naman hindi ako magmukhang kawawa sa kanila. Kahit po stroke na po tayo, si Ka Labs TV Vlog, kaya pa niyang kumilos at magtrabaho. Basta may aalalay lang sa akin. Kagaya ni Ate Seni at Ka Jerome. Inaalalayan nila ako. Kahit wala ang family ko dito. Nandyan sila para alalayan ako. Lalo na si Ate Seni. Parang kapatid ko talaga. Kaya ako malungkot, ayoko ng problema. Ang gusto ko, laging masaya. <laughs> Charot! Sa tuwing nakakarinig ako ng balita eh, nai-stress ako. <laughs> Dinadaan ko lang sa katatawanan ang lahat. <laughs> Diyos ko po, Rudy! Dapat kung meron tayong problema, mga kalabs, idaan natin sa smile. Smile. At higit sa lahat, smile. <laughs> Charot!
Tingnan niyo ako, mga Ka Labs, 49 na ako. Tingnan niyo, parang 60 na ako. <laughs> Haha, charot! Tutubuan ko yun ng mga wrinkles. <laughs> Ha, Diyos ko po, Rudy. Basta, mga Ka Labs, pagsusumikapan kong mabuti ang business ko. Magugulat kayo pag natapos na. Bago ako magpaalam sa inyong lahat, mga Ka Labs, please subscribe my YouTube channel, Ka Labs TV Vlog. Just comment, like, and share. At huwag po nating kalilimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga vlogs ko or mga video na i-upload ko. O paano, hanggang dito na lang. Ay, siya, may nakalimutan po pala ako. Follow my YouTube channel, Ka Labs TV, sa Facebook, at Facebook, Richard Magallanes Berdon. Bye-bye!